May nagtatanong pala kung pag daw ba nawala ng kuryente dito sa Pakistan ay wala din daw bang internet. Ay depende yan, madam. Pagka wifi ang gamit, automatic naman talaga, di ba? Pag nawala ng kuryente, wala na rin internet kasi mamamatay yung router ng, ng wifi, di ba? Pero kung data, hindi ako sure ha, kasi hindi pa ako, hindi naman ako gumagamit ng data dito eh. Kung mawalan ba ng kuryente, kung gagana pa rin data, pero parang gumagana yung data kahit na walang kuryente. Tapos, ako naman kasi madam, hindi ko nararamdaman na nawawala ng kuryente. Pag ang bahay kasi may U P S, hindi mo masyadong mararamdaman na mawawala ng kuryente. Eh kasi nga, automatic naman, pag nawala ng kuryente, gumagana yung U P S. Tulad ko, ako nararamdaman ko lang minsan na walang kuryente, itong electric fan. Kasi yung electric fan ay, ano yan, biglang humihina pagka nawawala ng kuryente. Pero hindi naman mahinang mahina, kumbaga mas malakas lang pagka kuryente talaga gumagana kaysa U P S, di ba? At dito sa bahay, pag nawala ng kuryente, ang gumagana ay mga electric fan, mga ilaw, ayan. Saka yung mga saksakan na iba, yung iba hindi, hindi rin lahat ng saksakan gumagana. Tapos, itong, ah, T V gumagana, yung aircon hindi gumagana. Ayan. Kaya yung iba hindi nararamdaman. At saka yung ibang may mga solar, ayan, hindi nila nararamdaman din. Minsan na nawawala ng kuryente. Kasi minsan yung, yung sobrang lalaking solar dito, minsan kasi pati aircon nila gumagana na sa, sa solar. Ayan. Kaya kami, ako, ay hindi namin nararamdaman na walang kuryente. Eh, depende na lang din siguro yung iba naman gumagamit ng generator, di ba? Eh, pagka wala kang generate, wala kang U P S, wala kang generator, eh, mararamdaman mo talaga na nawala ng kuryente. Pero siguro yung generator rin pala kasi pinapaandar yun eh, ano. Hindi tulad ng U P S talaga automatic, pag nawala ng kuryente, gagana. Tapos, sa may, ewan ko lang pala sa ibang lugar ng Pakistan ha, kasi dito sa lugar na asawa ko naman, pag nawala ng kuryente, ay hindi mo rin talaga naman iindahin kasi nga, thirty seconds, ganyan, one minute, nawawala ng kuryente. Matagal na yung five minutes na walan dito ng kuryente. Pero madalas yan, ha? Madalas yan sa isang araw. Siguro kaya malakas sa kuryente, ano? Mawawalan, sa, ayan, mawawalan. Minsan nga, pipikit ka lang naman, eh. May, <laughs> kuk, ah, ano ka lang ganyan, eh. Pipikit ka lang na ganyan. Ano yung tawag kasi lang, kukundap ba? Basta yung gaganyan ka lang, ayan. Abe, may kuryente na. Ganon. Kaya siguro ang lakas-lakas sa kuryente, ano. Ganyan dito sa lugar na asawa ko. Pero saglitan lang, hindi yung two hours, three hours, ganyan. Hindi ko lang alam sa ibang lugar ng Pakistan, ha. Tapos, dito, kunwari, parang sa Pinas din. Kunwari, mawawala ng ilaw ng six to two bukas. Eh, nag-a-announce naman sila bago mawala ng kuryente ng mag-, maghapon, ganyan. Di ba ganun din sa Pinas, nag-a-announce pagka maghapon mawawala ng kuryente. O dito rin, ganun, nag-a-announce. Kaya yung, yung ah, bayaw ko o kaya si Adeel, sasabihan ako, sasabihan pagka hindi ako bumaba, o kaya yung biyanan ko, pagka bumaba ako, sasabihin sa akin, bukas, tomorrow, eh kanon, asuba, eh kanon, bukas na umaga yun, suba. Ah, ano, Maria, ano, suba, tomorrow morning, ano? Suba, oo daw. Tomorrow morning, sabi niya sa akin, mawawala ng kuryente hanggang, hanggang gabi, o kaya, kung nari, hanggang alas dos, ganyan. Sinasabi sa akin, para ako, titipirin ko yung U P S ko. Hindi ko, hindi muna ako manunod ng T V niyan. Kasi pagka sinagadsad ko yung U P S ko, mawalan ako ng kuryente, mawa, baka maubos yung karga. Eh, ala, ako nga nga, ako <laughs> maghapon, ganyan. Kaya itong, hindi ako nanood muna ng T V.
Chachi, go.
Ah, ay, aalis na pala kami. O, yan lamang ha. O, babush, yan lamang sa may about sa kuryente at internet.
पीछे करो। Gaffer, Gaffer, मैंने मैंने दरवाजा तोड़।
Babush!